Ano nga ba ang nakasalubong ng Pilipinang to sa Japan?
Merong babaeng sobrang weird. Tapos parang ang creepy niya, tapos tinitignan niya ako, ganun. Ginawa ko, lumipat ako sa kabilang side ng kalsada. Tapos lumipat din siya. Sobrang kabang-kaba ako, tumakbo ako papunta inside ng grocery. Tapos nagpa-pray na lang ako na Lord protect me, <laughs> Lord protect me.
Mga kaibigan, usap-usapan ngayon ang video na to ng isang Pilipina kung saan ibinahagi niya ang kanyang nakakatakot na karanasan sa Japan na may nakasalubong daw itong isang creepy at weird na babae na nakasuot ng sunglasses, face mask at balot na balot ng coat yung katawan. Sa takot ng babae ay tumakbo ito sa isang grocery store at doon na siya nagpalipas ng oras. Ayon sa aking research ay napag-alaman kong may isang napakalumang urban legend sa Japan eight hundred years ago na tinatawag nilang Kuchisake Onna o sa Ingles ay Slit-Mouthed Woman. Ayon sa kwento, ito raw ay isang masamang espiritu na nagtatanong sa mga bibiktimahin nito kung siya ba ay maganda at kapag hindi ang sagot mo ay tsaka kanya papatayin. Ang nakakapagtaka pa dito ay tugma ang kwento ng babae sa deskripsyon ng nilalang na to na nakasuot di umano ng face mask at balot na balot ang katawan. Posible kaya na ito ang nakasalubong niya sa daanan. Sa mga kaibigan nating naninirahan sa Japan ay naranasan nyo na rin ba ang pangyayaring to? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at magkakasama natin itong pag-usapan.